Paano kung sabihin ko sa iyo na ang boto mo ay binibili hindi lang sa pamamagitan ng pera kundi pati na rin ng mga pangakong hindi naman talaga balak tuparin? Ang midterm election ngayong 2025 sa Pilipinas ay hindi lang basta isa pang karaniwang botohan. Isa itong salamin na nagpapakita kung gaano kalalim ang sugat ng ating demokrasya. Nagpadala ang European Union ng opisyal na Election Observation Mission at ano ang kanilang nakita? Tinawag nilang laganap at malalim ang ugat ng vote buying sa Pilipinas. Sa madaling salita, nandyan ito kahit saan. Isa na itong sistema, normal na ito, at iyan mismo ang problema. Mag-usap tayo ng diretsahan. Ang vote buying ay hindi na lang basta maruming taktika. Isa na itong tunay na business model. Mula sa mga kapitan ng barangay hanggang sa mga pambansang kandidato, malayang dumadaloy ang pera bago ang araw ng halalan, pera, grocery, prepaid load, pati mga pangakong trabaho, at tinatanggap ito ng mga tao, hindi palaging dahil gusto nila, kundi kadalasan dahil kailangan nila. Bakit? Dahil ang kahirapan ang nagpapadali sa mga tao na maging biktima at alam ito ng mga makapangyarihan, yung may milyon-milyong pera. Gumagastos sila ng todo-todo tuwing eleksyon dahil inaasahan nilang mas malaki pa ang balik kapag nakaupo na sila sa pwesto. Hindi lang ito politika, isa itong investment. Hindi kapag ang taong ito ay nasasangkot sa mga kaso ng korupsyon. Yun ang nangyayari. Nag-iingay sila na sila raw ay inuusig sa politika. Sinasabi nilang sila raw ay biktima ng kabilang panig. Pero maging totoo tayo, ilan ba talaga sa kanila ang nauuwi sa kulungan? Marami ang muling nahahalal, ang iba naman ay house arrest o kaya'y hospital arrest pa. Parang may dalawang mukha ang batas, isa para sa mayaman, isa para sa mahirap. Samantala, ang isang karaniwang Pilipino na nagnakaw ng pagkain para mabuhay, kulungan. Walang espesyal na trato, walang kama sa ospital, walang press conference, rehas lang at kahihiyan. Nagpahayag din ang EU ng pag-aalala tungkol sa mas madilim pang isyu, ang pakikialam ng dayuhan. May mga ulat na lumabas na may mga banyagang sangkot, posibleng may koneksyon pa sa mga embahada sa pagkuha ng mga troll farm. Isipin mo yon, tahimik na naapektuhan ng mga dayuhang kapangyarihan ang mga nakikita mo, ang mga pinaniniwalaan mo at baka pati na rin ang paraan ng pagboto mo. Mas pinalala pa, hindi pinayagan ng Commission on Elections ang EU na magkaroon ng buong access sa mga presinto ng botohan. Kung walang itinatago, bakit nililimitahan ang transparency?
Hindi lang ito batikos sa isang tao o partido, isa itong panawagan para magising tayong lahat. Makapangyarihan ang ating boto, pero kung patuloy nating hinahayaan na ito'y mabili, ibinibenta na rin natin ang ating kinabukasan kapalit ng isang beses na bayad. Panahon na para magtanong ng mahihirap na tanong. Namimili ba tayo ng mga leader o para bang ipinapa-auction lang natin ang mga posisyon sa pinakamataas na nag-aalok? May utang tayo sa ating sarili at sa susunod na henerasyon na baguhin ang sistema. Kaya narito ang mga bagay na maaari mong gawin. I-like ang video na ito kung sang-ayon ka na nararapat lang na mas maging maayos ang ating halalan. I-share mo ito sa kakilala mong kailangang marinig ang katotohanan. I-comment ang iyong mga saloobin sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong tinig. At huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Sa aming mga bagong subscriber, maraming salamat. Kabahagi ka ng lumalaking komunidad na naniniwala sa katotohanan, pananagutan at tunay na pagbabago.